Alaala twenty twenty-five, the D Z X L News, R M N Manila Special Coverage.
Duwende, kapre, manananggal, aswang at iba pang mga nakakatakot o kakatuwang nilalang ang madalas nating marinig sa mga kwento ng mga nakakatanda na di umano ay nakita na nila o naengkwentro pa mismo. Ang sigbin ay isa sa mga kinakatakutang nilalang na umano'y nangangain din ng tao. Ang nilalang na ito ang sinasabing umatake at muntikan na ring manguha ng mga bata sa bayan ng Ibajay sa Aklan nito lamang buwan ng Oktubre, taong kasalukuyan. Bumulabog sa probinsya ng Aklan ang balitang anilay isang sigbin ang aktwal na nakita ng ilang residente sa ilang mga purok sa barangay Poblasyon Ibajay nito lamang buwan ng Oktubre. Ayon sa mga residente, naglilibot umano sa nasabing lugar ang sigbin at tumatangkang manguha ng mga bata. Ayon sa inang si Berlisa de Los Santos, ikalawang linggo ng Oktubre taong kasalukuyan, alas otso ng gabi, nang papauwi na ang kanyang mister at anak nang mapansin ng mga ito ang nooy isang hindi pa malamang nilalang na nakatayo sa isang pader.
Sigbin ginatawag.
Ito raw ay maitim, malaki ang katawan, umiilaw ang mga mata, may buntot at mahaba ang mga tainga.
Uli, pag uli nanda, nak- nakita nanda sigbin nga ginatawag ang naa sa may ano, naa sa may ng father mismo, na nagatindog.
Pader. Nag-alin kuno? Gapaw imo sa pader.
Bukon gid man, pero ay nakita nanda may ikog, tapos haba ko na ng duunggan, tapos anang mata ko no higa, gasiga, gapuga gid baga.
Mm-hmm. Ambal ko mister mo.
Oo.
Tatagain daw sana ito ng mister, ngunit mabilis gumalaw ang sinasabing sigbin at tumalon sa mataas na pader. Nakita din daw umano ng kanyang kumare ang pagtalon ng sigbin. Samantala, base sa kwento ni Kayla de los Santos, na engkwentro mismo nila ng harap-harapan ang sigbin. Nataga pa daw umano nila ng karit ang naturang sigbin sa kanyang buntot, ngunit mabilis itong kumilos at tumunog na lamang ng tila baboy. At nakita pa nila ang humahaba nitong dila. Dahil dito, sa mga sumunod na araw ay naghanda na ng mga pangontra ang mga residente at madaling araw na umano sila natutulog. Nilinaw nila na hindi sila pumipilit na paniwalaan sila ng publiko. Pero anila, sa kanilang buong buhay ay ngayon lamang sila nakakita ng ganoong nilalang na dati sa pelikula lamang nakikita o sa mga kwento naririnig. Magpaano pa man, maniniwala man tayo o hindi sa kwento nila, sa mata ng nakakita at nakakasaksi, ito ay hindi malilimutang karanasan. Gayunpaman, ang mahalaga sa lahat, dapat ay matibay ang ating paniniwala at pananalig sa Panginoong Diyos. Kasama mo sa D Y K R, R M N Kalibo, Radyoman Jeffrey de la Cruz, para sa Alaala twenty twenty-five, The R M N News Special Coverage. Tatak R M N!
Alaala twenty twenty-five, the D Z X L News, R M N Manila Special Coverage.